26 na Aetang namamalimos binigyan ng livelihood assistance ng DSWD. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez sa RH5 Bal.
Kuya Angel, nakatanggap ng kabuuang halaga na tig 80,000 piso ang bawat 26 na Aeta na naisalba ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa lansangan. Ang 26 na mga benepisyaryo ay mula sa bayan ng Bamban at Capas sa lalawigan ng Tarlac. Pinangunahan ni DSWD Pag-abot OIC Section Chief Krista Angeli Dimaon kasama ang mga kawani mula sa DSWD Pag-abot National and Regional Program Management Office ang pagbibigay ng tulong para sa mga katutubo sa pambili ng kalabaw at gareta. Inilaan ng mga katutubo ang natanggap na tulong na magagamit ng mga ito sa kanilang hanap buhay. Ang pag-abot program ay naglalayong hindi na muling bumalik sa lansangan ang mga benepisyaryo para mamalimos. Sa record ng DSWD nitong buwan ng Nobyembre, sa record ng DSWD Pag-abot program, nasa 80,000 o 8,560 katao na ang naisa sa ilalim sa profiling at nabigyan ng kanya-kanyang angkop na tulong at serbisyo, kabilang na ang livelihood. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Bal.